Magandang araw mga idol, andito tayo ngayon sa bukid kung saan tayo nag-aalaga ng hito. Ayan, lilininis natin, natanggal na natin yung mga kahoy na dumadampi dito sa ating pond at lilinisin pa natin itong loob ng pond. Kasi medyo malalaki na tong alaga natin, pwede na natin ulamin dahil medyo katamtaman na. Pwede nang hulihin na iihaw. Ayan, maggagatong lang tayo at manghuhuli tayo mamaya ng hito o mamimingwit tayo ng hito. Gagatong lang tayo. Ayan mga idol, iipunin natin itong mga dahon dito sa paligid ng ating alagaan at gagawa tayo ng apoy. At lalagyan din natin ng medyo malalaking kahoy para magiging baga na yan mamaya. Yan, gagawa lang tayo ng apoy mga idol. Ayan, dito tayo mamimingwit. Ayan, may huli agad tayo. At sobrang dami itong dahon ng kawayan dito sa ating alagaan. Kaya linilinisan natin kasi yung mga kawayan, tag-init ngayon, nahuhulog ang kanyang mga dahon at sa mga puno dito sa paligid, napupunta dito sa ating pispan. Ayan, huli na ulit. Ayan. Kaya lilinisan natin itong alagaan natin ng hito kasi medyo malalaki na yung alaga natin. Pwede na. Pwede nang ihawin o gawing ulam.
Aray. Udot. Ay. Orlando. Nakamal, bagi mo.
Doon dito, dua nga gabay, nakadua mo, kita gabay kami ako. Oh. Napudot, ah. Napudot, napudot. Oh, dito ti bagik. Okay. Ano, dawaten mo manang sa may sakit mo lang ka.